So guys, sa tingin ko makakarami na tayo ngayon. Yay guys! Yay! <laughs> Hello guys! Welcome Masbate! Magandang araw! Ngayon po ay nandito na naman tayo sa dagat dahil meron na naman tayong gagawing part two para sa pamimingwit. Pero hindi na po umang yung gagamitin natin sa pamimingwit or yung pangpain dahil may nakapagsabi nga po sa akin na itry ko naman daw yung wati or yung parang uod sa ilalim ng buhangin. Ayan, heto. So nanguha po kami kanina, nagbungkal po kami sa ilalim ng buhangin. Medyo mahirap pong maghanap or manguha ng wati, pero nakakuha rin kami. Medyo maliit lang, kaunti lang yung nakuha namin, pero marami na pong isda nito ang makukuha natin. So guys, ngayon po ay sobrang excited na naman ako mamingwit dahil hindi lang po tayo mamimingwit dahil meron din po namimingwit. Ayun, nauna na sila. So guys, let's go! So yun guys, babalik tayo dito sa mababaw kasi napakalabo ng tubig sa malalim tapos magalaw yung dagat. Parang sa tingin ko mas makakakuha pa tayo ng isda sa mababaw kasi sa malalim. Kasi ayun sila, may nakukuha silang isda kahit nasa mababaw lang sila. So doon na lang tayo. Mas nakikita kasi yung isda kapag nasa mababaw, hindi kasi magalaw yung tubig tapos malinaw. Pag nasa malalim, malabo. Kaya mas ginusto nilang dito sila sa mababaw mamingwit. So guys, tara. So guys, ngayon po ay magsisimula na tayo sa pamimingwit. Meron na kami dito nakitang place na merong mga isda. Grabe, nasa mababaw yung isda ngayon. Wala sila sa malalim. Tapos, ayan, kinuha natin yung parang uod or yung wati. Ayan. Puputol-putol lang natin ng maliit-liit. Tapos yun ating ipapain. Ayan guys, meron na. So, maitapon na natin to. Kaya pa naman nandito lang sila sa mababaw namimingwit. Marami palang isda. Ayun. Hindi pinag-aagawan. Grabe kapag parang hinihila na, excite na ako. So yan guys, may kumakain.
Sige na.
Parang hinihila nila sa malayo. Ah!
To, to.
Ah! Hala! Ayan, hindi. Hinihila nila. Hey guys!
<laughs> Meron tayong nakuha kahit maliit. Ayan, di ba sabi ko? Ah! Di ba sabi ko? Hindi na tayo papayag na wala tayong makukuha ngayon. So, ayan guys, may nakuha na tayo. Sige na, butang na dito. Ayan. Lagyan natin baka maka, ah! Baka mawakawala. Ayan. Diba sabi ko, may makukuha na tayo ngayon. So, meron pa, hindi niya naubos yung pangpain. Ayan guys, ilang taon, ngayon naman ako ulit nakakuha ng isda. Na ako mismo yung kumuha. Nakakasaya ng puso. Ay, ay, ay. So guys, itapon ulit natin. Isa pa lang yung nakukuha nating isda, so dapat mapuno yung lalagyan. Ano yun guys, so kada ano mo, kada hulog mo, parang nai-excite ako. Yay! Yay! Hawid na Jenica. Ah, ah! Guys, nakadalawa na tayo! Ayan. Grabe. So guys, sa tingin ko makakarami na tayo ngayon. Ayan, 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 ayan. Ayan! Ayan! Pangatlo na! Nakatatlo na tayong isda. Siyempre, kailangan marami tayong makuha ngayon. Kasi nung una nating pamimingwit, wala tayong nakuha. So, siyempre, babawi tayo. Let's go! Ouch! Ah! Ah! <laughs> Grabe guys, oh. Wait, wait! Wait, baka maka, maka, makawala pa. Sayang. Ayan guys. Ayan, pang-apat. Yay! Yay! <laughs> Ayan, panglima. Yay! <laughs> Ayan, meron na ba tayo nakuha? Pang-anim na to. Ah! Ayan guys. Yay! Yes! <laughs> Akala ko makakawala. Huh? Akala ko makakawala pa. Medyo malaki siya. Yung paghila ko tapos nalaglag ulit sa dagat. Oh, no! Akala ko talaga nakawala na. <laughs> Grabe, ang saya. Wait, wait. Yan. Ilagay natin sa lalagyan. So, yan guys. Yan. Gumagalaw pa sila kasi buhay. Ah, maglalagay pala <laughs> tayo ng pangpain. Ay, ay, meron pa. So, ayusin lang natin. Sayang pa to, baka makaisa pa.
So guys, mga kamasbati, ngayon nga po ay talagang lumaki ng dagat tapos talagang lumabo na kaya hindi na natin makita yung isda at hindi na tayo makahuli. So ito nga po lahat ng mga nakuha natin. Ayan. Kaunti lang yung mga nakuha natin pero syempre okay lang kasi ngayon nakakuha na tayo. Nung nakaraan wala talaga tayong nakuha. So ngayon happy na tayo kasi meron na tayong nakuha. So ayan, yung gagawin na lang po natin sa nakuha nating isda kasi maliliit lang naman, iihawin na lang natin o gagawin na lang nating barbecue. O, diba? So guys, let's go. Grabe ang lamig, parang ang sarap maligo. So guys, mga kamasbati, heto na ang mga nahuli natin sa pamimingwit. Ayan, at binarbecue na natin. Mm, ang bango. Try na natin ngayon. Mm. Ang sarap niya kahit maliliit lang siya. Mm. At yun lang guys, mga kamasbati. Thanks for watching. See you sa next vlog. Bye-bye!